Eat Bulaga Olympics ngayong Sabado, muling kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Pero singing Queen Sam, kinailangan ng medic dahil sa nangyari. Japanese version ng original theme song ng Eat Bulaga, kinanta ng live sa EB stage. Sinimulan nga ng Team Barangay ang kasiyahan sa kantahan, kasama si Matthaios at si JM, na nag-perform nga sa barangay, kasama ang jowapao. Sa mga Team Studio naman, ay nakausap naman nila si Joseph, o si Hachi Joseph Yoshida, na isa ring legit dabarkads, na kinanta pa nga ang theme song ng Eat Bulaga, na Japanese version naman. Na sa mga hindi nakakakilala sa kanya, ay may YouTube channel din ito, na kung saan, ay kinanta niya ang Japanese version ng original theme song ng Eat Bulaga, at maging ang Japanese version ng E.A.T theme song. Kasama na rin ang iba pang mga Tagalog songs. Sa qualifying round naman ng Gimme 5, ay ang nakatanggap ng golden ticket ay ang Esteban Family, at pasok na sa Grand Finals ng Gimme 5 sa September 21, 2024, na kung saan ay kaabang-abang na nga ito, dahil pwede ngang makapag-uwi ang mananalo dito, ng 300,000 pesos. Samantala, sa Eat Bulaga Olympics naman, na matatandaang naging tabla ang laban ng Red Team at Yellow Team, noong nakaraang Sabado September 7. Ay pinagpatuloy nga ang laban ngayong Sabado September 14. At dahil hindi present si Maine ngayong Sabado, ay wala ding naging import para sa Yellow Team. Dito nga, ay ang naging game, ay Bring Me, na kung saan, ay babasahin nila ang isang tanong, na clue para sa kailangan nilang hanapin, at dalhin sa EB stage na starting line. Gaya nga sa unang mga naglaro, na walis tingting ang pinahanap, na kung saan ay si Singing Queen Jean ng Yellow Team, at si Singing Queen Eunice ng Red Team ang unang naglaban. Sumunod naman na naglaban ay si Mayor Jose ng Yellow, at si Tash ng Red Team, na Bread of Salt o pandesal naman ang kailangan nilang hanapin. Naharang pa nga ni Mayor Jose si Tash, at dahil hindi naman isang plastic ng pandesal lang ang hawak ni Tash, ay nakuha nga ni Mayor Jose ang isa. Pero, dahil sa una namang nakuha ito ni Tash, ay Red Team ang nanalo.
Dito nga, ay sumunod naman ay si Riza ng Red Team, kasama si Singing Queen KZ ng Yellow Team. Si Paulo ng Yellow Team at si Karen naman ng Red Team ang sumunod. Si Kunzi Mission na leader ng Red Team, laban naman kay Singing Queen Anne, ng Yellow Team. Na makikita pa nga ang naging reaksyon ng Red Team, lalo na nga si Tash, nang tumigil muna si Kunzi Mission sa harapan nila, bago pumunta kina Bossing. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Si Singing Queen Sam naman ng Red Team, at si Miles naman ng Yellow ang sumunod. Na naharang pa nga ni Miles si Singing Queen Sam na makapunta sa starting line. Kaya naman makikita na naman ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, nagulat na gulat naman talaga, dahil hindi niya inaasahan ang nangyari. At kahit nga nauna namang nakarating si Miles sa starting line, ay mas tama naman ang dala ng Red Team, kaya naman ay nanalo pa rin ang Red Team dito. Makikita pa nga si Miles, na nakaupo na lang na sobrang napagod din sa nangyari sa kanila, ni Singing Queen Sam. Pero tila napagod naman ng husto si Singing Queen Sam, at tila nahirapan daw huminga, dahilan para magbigay ng first aid ang mga naka-standby namang mga medic sa studio. Pero, kitang-kita pa rin naman ang kakulitan ni SQ Sam, habang kasama si Miles, na talaga namang hindi din siya iniwan, at binantayan talaga siya. At syempre, marami din ang mga nag-alala kay Singing Queen Sam, dahil sa nangyari sa kanya. At dahil tabla pa rin ang Red Team at Yellow Team, ay nagkaroon naman ng tiebreaker, na kung saan, ay ang naglaban naman dito, ay si Singing Queen Jean ng Yellow Team, at si Tash naman ng Red Team, na makikita pa nga ang bilis ni Tash sa pagtakbo.
Dito nga, ay air purifier ang pinapahanap sa kanila. At kahit naman nauna si Singing Queen Jean na makarating sa starting line, ay ang red team pa rin ang nanalo, dahil humidifier ang dala ni Singing Queen Jean, at air purifier naman ang dala ni Tash, kaya naman muling nanalo ang red team ngayong Sabado. Na makikita pa nga si Miles, na kasamang nagsaya sa pagkapanalo ng red team. Sa pagpapatuloy nga ng Eat Bulaga, ay napanood pa rin naman ang segment na Periphery. At dahil nga sa nangyari kay Singing Queen Sam, ay hindi na muna ito nakasama sa segment na Periphery, na kung saan ay si Consummation na muna ang nag-cut ng mga cards, at kasama naman si Singing Queen Anne sa iba pang Singing Queens, na may hawak ng mga cards. Samantala, narito naman ang naging reaksyon ng mga netizens, na mga nag-good vibe sa mga nangyari sa Eat Bulaga Olympics ngayong Sabado. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?